Yun oh. Na kulay asul na ano, asul at puti. Na, ba't dumaan siya doon sa may ano? Ayan oh. Ayun. Jap!
Sundi mo.
Dini!
Jap! Eh, dito, dito. Bakit binibidyo?
Si Ere, anak ni tito mo.
Hey.
Ere, si Philip, si Jap, ere ang nobya, ang asawa niya, nobya niya. <laughs> Ano, bakit nagdaan ka doon sa pulis?
Saan?
Bakit saan mo ito kinuha?
Eh, pinatingnan eh.
Eh, wala namang hindi namang binuksan.
Wala. Wala ko sa Pilipinas nagka-problema eh.
Yun nga, dun nga. Pero dito, alam mo kung saan mo pinuntahan ang maleta mo?
Dahil ko na Tingnan ako sa TV.
Oo nga. Ba't ang tagal mo?
Eh, yun parang tagal kong maghanap ng Doha. Doha pala yun.
Oo, oo nga, Doha nga, yung iyong ano.
Kala ko Barcelona. Hanapin. Ah, pinanggalingan kasi.
Hindi, Barcelona. Ang iyong, kaya sabi ko, sigurado sa maleta ka na ano. Na,
Nakita ko naman agad. Yung bagal lang magbaba.
ah, magbagal ang guba.